Doc, kanina nabanggit mo, nakuha lang yung atensyon ko, sabi mo tumataas ang sitwasyon ng HIV. Anong nangyari sa atin, Doc? Bakit lumalala?
Well, kita kasi po natin since 2008, tumataas po talaga ang HIV sa Pilipinas. Tayo po yung one of the fastest growing epidemics in the world.
Okay.
Says during the pandemic, na-test yung mga tao. So, yung pre-pandemic, mga 40 cases a day tayo. Ngayon, bumaba siya during the pandemic to about 32 cases a day. Ngayon, 50 cases a day na tayo ulit. So, very important po talaga na yung HIV, alam naman natin, may libreng gamot po ito. Hindi po kailangan mamatay because of HIV. Mababalik po natin almost life expectancy at hindi na po sila nakakahawa. So very, very important po kung may exposure po kayo or gusto niyo lang magpa-test, very important to get tested at least once for HIV para kung meron po kayong HIV, hindi na ito lumala, mabigyan ng gamot at hindi na po kayo nakakahawa.
Pero of course, Doc, no, tama yung binanggit mo, meron naman talaga tayong budget para dyan at talagang mukhang nakatutok talaga yung Department of Health, no, ever since dito sa HIV. Pero siguro for preventive purposes, I mean, hindi naman sa ano, pero mag-condom sila talaga, safe sex. Para wala talaga at huwag kumalat tong sakit na to.
Yes po, yung ano po, yung sa meron po tayong tinatawag pre-exposure prophylaxis. Gamot po ito na ginagamit rin sa mga taong may HIV. Kung highly exposed po yung mga ibang tao, binibigay po namin ito, nakaka-decrease ng risk by 99%. So isa po ito sa ini-endorso ng WHO na isang paraan para masugpo rin yung HIV sa isang bansa.
Ano siya, Doc? Prophylaxis na na matitest mo? Or condom na talaga siya?
Ano, pre-exposure prophylaxis po. Gamot po ito. It's a pill for the highest risk po ng HIV.
Gamot?
Yung ating mga female sex workers, yung mga marami po talagang ano, aside from condom po. Pag ginamit po ito, nakakapagpababa ng risk of getting HIV by 99%. So gamot po ito ginagamit. Hindi po ng lahat ng tao kung hindi yung mga highest risk po.
And yung Department of Health, nagdi-distribute to sa mga areas na ganito or nabibili lang ba to? Paano yan, Doc?
Sa ngayon po, nabibili siya, merong may mga treatment hubs nagbibigay nito and meron rin pong budget, nagpa-pilot pa lang po, na libre po, na PrEP. Ang pangalan po sa kanya, pre-exposure prophylaxis. Pero bago namin to gamitin, kinakailangan po talaga mag-test sa HIV kasi ayaw mong ibigay itong gamot na ito sa taong may HIV dahil kulang po siya kung maggagamot ka ng HIV. Pero kung magpe-prevent ka ng HIV, pwede po siyang gamitin.
O sa lahat po ng mga nanonood, 50 cases a day ng HIV, lumala na po tayo.
from an average of 40 cases a day bago tayo magka-COVID. Doc, ano ang configuration nitong mga cases natin?
Bumabata po talaga sila. 80% of the cases po are between 15 and 34 years old.
Wow.
Karamihan po ay lalaki, bagamat may mga babae rin po talaga. And yun nga, mukhang sexually transmitted po talaga.
Doc, ilang percent ang 15 to 34?
80% po.
Wow.
80.
And meron bang demographics ng trabaho o talagang ano lang to, ganito lang?
Ano po, usually nakikita naman namin, halo-halo naman po. Dati kasi 'di ba pinag-usapan yung mga BPOs, hindi naman po yung sa mga office workers kahit saan po, yung iba mga college students pa po, bumabata rin po.
Okay.
So very important po talaga, hindi natin isipin na ito lang yung risk natin. Lahat po at risk nagsisex.
Okay. Doc, bukod sa HIV, ano pa yung mga infectious diseases na tumataas at may red flag tayo at kailangan bantayan?
Well, ngayon umuulan, so yung lalo na sa baha, leptospirosis po, <laughs> problema po yan. Nagkakaroon po talaga ng mga taong kinakailangan naming i-dialysis dahil sa leptospirosis. Meron rin po yung dengue, lumalabas na naman from time to time. Hindi naman actually nawawala talaga yung dengue sa Pilipinas eh.
Okay.
Tumataas, baba lang yan pag rainy season, pero even sa dry, nakakita pa rin po kami ng kaso.
Yung pong sa pag-ulan, kailangan nakasapatos, <laughs> nakamedyas, o ano, pwede ba nakatsinelas lang? Baka lalo ka mahawa. Paano yan, Doc?
Yes po, kayo iwasan po natin talaga lumusong sa baha kung pwede. At meron rin po tayong, ito naman, post-exposure prophylaxis. Yung kanina pre-exposure. Ito post-exposure, antibiotic po ito.
Okay.
Ang pangalan niya ay doxycycline. Pwede po natin makuha sa ating doktor or sa mga health centers. Pag lumusong po sa baha, isang pill po ito iinumin para bumaba yung risk ng leptospirosis.
Okay. Ako, galing. Sarap talaga kausap nito ni Doc. Ang daming kaalaman. Doc, sa ngayon, of course, alam ko, resource person ka namin madalas sa Kongreso during yung health debates, health mga legislation. Anong ginagawa mo ngayon, Doc, sa government, sa pagtulong?
Oh, well, una-una, ano naman po talaga ako, professor po ako sa UP Manila at ako po yung director ng National Institutes of Health Institute of Molecular Biology and Biotechnology. At recently po, about 3 weeks ago, inappoint po ako ni Secretary Herbosa bilang kanyang special advisor para sa HIV. Kaya yun po yung tinututukan ko rin ngayon.
Nako, maraming maraming salamat, Doc, sa iyong serbisyo sa ating bansa noon at hanggang sa ngayon. Alam niyo to, si Doc Edsel talagang ano to, isa to sa mga tao talaga na kahit wala sa gobyerno, ang laki ng tinutulong sa ating sektor ng kalusugan and of course sa bawat Pilipino. Doc Edsel, thank you so much. Your parting words?
Thank you very much po, Sec, for having me and nakapag-discuss po tayo ng mga useful na mga bagay-bagay para sa ating mga kababayan. Para sa akin lang po talaga, importante po yung health natin. Dapat pinapaalalahanan po natin talaga yung mga ating kababayan. Yung tinatawag nilang health is wealth. Hindi lang po health is wealth. <laughs> Health is the start of everything in terms of yung sa pagtrabaho po natin, sa pagganda po ng buhay natin. Yun po talaga yung ating puhunan. Kinakailangan po talaga nating alagaan yung ating health, and very important that we keep ourselves educated, listen to the right people, and talk to your doctor, and gawin po natin lahat ng magagawa natin para maiwasan po yung sakit at ma-promote po yung ating kalusugan. Hindi lang sa atin kung hindi yung people around us. Thank you po.
Yes. Thank you, thank you, Doc. Alam mo, lahat, gusto ko ilista lahat ng mga sinasabi mo, pati yung mga dapat inumin. Pero I'm sure naman, pwede kong i-rewind at tanungin ulit sa'yo kung ano man yung mga advice mo sa amin. But thank you so much, Doc, and mabuhay ka sa inyo pong lahat. Maraming maraming salamat sa pagnood at pakikinig.